Ang Liwanag sa Dilim. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat at nasa ikalawang linggo na tayo sa buwan ng Kwarisma, Marso labing-sais, dalawang libo dalawampu't lima. Sa ating mga pagninilay araw-araw, magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap at sa mga karanasan na ating naranasan sa buhay sa likod ng ating mga kahinaan. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo nuwebe, versikulo twenty-eight hanggang trenta'y sais. Dito isinalaysay ng mabuti ng Ebanghelista kung paano nagbagong anyo si Jesus. Sa pagbabagong anyo, ang pagliwanag ng kanyang katawan, ng kanyang mukha, ay nagpapaalala sa atin na siya mismo ang liwanag sa ating buhay. Ang hangarin ni Jesus sa lahat ay ang mapayapang paglalakbay sa ating buhay. Ang kanyang hangarin ay makaranas tayo ng kagalakan sa ating paglalakbay. Kaya maraming paraan na ipinadama ni Jesus ang kanyang pagsusubaybay, ang kanyang pakikiisa, ang kanyang pagpapahalaga sa atin lahat bilang kanyang mga anak. Kaya dito, sa pagbabagong anyo niya, gaya ng sinabi ko, ito ay isang napakalaking uh, pagsasalarawan ng kanyang pagkadiyos na may ugnayan sa ating lahat. Ang liwanag kailanman ay hindi matalo ng kadiliman. Ang liwanag ay si Kristo mismo. Sana tayo ay palaging magsisikap na makamit at madarama ang liwanag na walang iba kundi si Kristo mismo. Ang kabutihan na ating ginagawa araw-araw ay siyang magsilbing liwanag ni Kristo na nasa atin. Kaya sana wag tayong mapagod, wag tayong mag-alinlangan at tapat na may buong kagalakan na maipakita at maipahayag natin ang liwanag na ito na nasa ating puso, ang kabutihan ni Kristo sa pamamagitan ng paggawa rin ng kabutihan. Sana mga kapatid, tayong lahat, alam ko may kakayahan tayong maging mabuti. Tulungan natin ang ating sarili. Humingi tayo ng biyaya sa Panginoon na magkaroon tayo ng panindigan sa kabutihang ito. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin, Panginoong Hesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang kabutihan na nananahan sa aming mga puso.
Turuan at tulungan mo kaming manaig ito palagi sa pamamagitan ng aming pagkilos. Amen.